Good morning, ma'am.
Good morning! Good morning, Batangas 2nd District. Manggising muna po tayo.
<laughs>
Kulimlim dito sa Quezon City. Kumusta kaya dyan sa Batangas? Anyhow, sa lahat po ng ating mga kalarga, kababayan, Mabini, Bauan, San Pascual, San Luis, Lobo at Tingloy. Gising-gising na po. Every gising is a blessing. Let us all rise and shine. Kumusta, Kuya Ron?
Dito naman po sa atin, ma'am, ay mainit ang panahon. Sabi ko nga, itong panahon talaga, no, <laughs> hindi mo ma-predict na maya-maya uulan, maya-maya iinit. Eh, pero ngayon po, mainit ang panahon dito sa lalawigan ng Batangas. Good thing. <laughs>
Okay, batiin natin lahat ng ating mga inaanak, no?
Oo nga po eh.
Kasi parang kahapon ba? Kahapon I was there to grace the payout of educational assistance to I think almost 1,500 ba ito ng mga college students from San Pascual, no?
Opo. Opo.
Sana po itong ating tulong pinansyal na nanggaling sa pamahalaan through the initiative of Mahal Kong Mayora ay makatulong sa ating mga kabataan para makatapos sila ng kolehiyo. Medyo pinangaralan natin yung mga bata kahapon, no?
<laughs> Opo.
Kasi alam mo kasi, Kuya Ron, napakamahal magpaaral ngayon eh.
Oo nga po, ma'am.
And certainly, itong 5,000 educational assistance, kulang na kulang to, di ba? Sa dami ng gastos sa college.
Mm.
And even with respect to the situations of their guardians, their parents, very challenging talaga magpaaral, no?
Mhm.
Hindi po lahat ng mga magulang ay may kakayanang magpaaral. Hindi po lahat ng magulang ay may magandang kabuhayan para maipagkaloob lahat ng pangangailangan ng ating mga college students. So, ang sabi ko sa mga bata, always remember the saying, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. And this is the meaning which is embodied to my favorite principle in life, which I have been sharing in all school gatherings I participated on, no?
Mhm.
Ito yung sinasabi ko lagi na life is never a destiny. It is always a choice. So, you choose to sacrifice. You choose to become obedient. You choose to become studious. Kasi kapag ganito yung direksyon na sinundan mo, then as early as now, you're already choosing to become successful someday, no? Kuya Ron, I even shared my personal story sa ating mga <clears throat> college students kahapon dahil Tayo po, we came from an average family.
<laughs>
Hindi po kami mayaman.
Opo.
Ang nanay ko po ay teacher at ang tatay ko po ay minsan ay panadero, minsan wala naman kaming bakery, no?
<laughs>
So, yan lang.
Opo.
Very simple lang ang buhay. Nevertheless, ay tayo po ay napatapos ating lang commerce, major political science, business, no? Kaya lang after ng graduation ko, I really want to pursue the study of law. Gusto ko pa nga mag-Ateneo ako eh.
Opo.
Gusto ko pa nga mag-UP ako eh. Pero tanda ko sinabi ng tatay ko. Sabi ng tatay ko, hindi daw niya kayang magpaaral sa Maynila. At kung ako daw ay magpipilit mag-aral sa Maynila, hindi ako magiging abogado. Kaya lang, napakaswerte din ng ating pagkakataon dahil saktong nagkaroon ng Law, College of Law sa University of Batangas.
Mhm. Batangas. Oo.
So what I did, nag-enroll po ako dito sa College of Law ng University of Batangas. Kasabay nito, nag-full-time college professor po tayo sa Lyceum of Batangas. So, yung ginagastos sa akin ng tatay ko, kahit papaano, natutuwangan ko ng aking sweldo. Abay, napakamahal po ng law books. Diba? Napakamahal ng law books and then you have to pay for the tuition fee and the miscellaneous fee pa din. Bagaman tayo po ay naging scholar din ng aking ninong na presidente po ng Lyceum of Batangas University, ay tinulungan din po tayo mag-aral. So, yung pagiging working student ko po, scholarship ni Sir Peter Laurel, at ang suporta ng tatay ko. Nung mapagsama-sama ito, talagang I was able to finish Bachelor of Laws, no? Pero I was trying to share sa ating mga scholars kahapon na given that schedule, I was teaching from 7 a.m. to 5 p.m. And then I will be attending my classes in law from 6 p.m. to 10 p.m. I have 8 hours remaining. Doon na po ako matutulog, doon na po ako mag-aaral, doon na rin po ako mag-pre-prepare ng aking lesson for the following day.
<laughs>
In other words, to cut it short, ang tulog po ni Bitrics during that time, average only from 3 to 4 hours. Pero kinaya ko.
Imagine, ma'am, ano?
Natapos ko.
<laughs> Opo.
At napagtagumpayan ko. Bakit? Dahil pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. I chose to sacrifice. I chose to become a working student. I chose to forgo all my social life and give priority to my law school. Lahat po ng sakripisyo ito was a product of my choice. Ang pinili ko ay yung mahirap na daan. Ang pinili ko ay yung mahirap na buhay. Dahil alam ko at the end of the tunnel is a rainbow. Di ba?
Opo, opo.
<laughs> So, ito sana yung gusto kong i-impart sa mga bata.
<laughs> Mhm.
Embrace the sacrifice. Kasi hindi ka naman habang buhay na magsasakripisyo eh. Di ba? Embrace the sacrifice. Embrace the sleepless nights. Embrace the limitations that you're experiencing in life. Kasi lahat ng mga challenges na nararamdaman mo sa buhay, all of this will pay off. And hindi po nakapikit si Lord. Nakikita ni Lord.
Mhm.
He is counting your sacrifice. Naku, naalala ko, Kuya Ron, nung ako'y nag-bar exam, no?
Opo. <laughs>
Nung ako'y nag-bar exam.
Oo nga po ah. Katatapos lang ka recently.
Kasi I was a very diligent student, ha? Hindi ako pabaya. Talagang very responsible ako sa pag-aaral ko. Since day one of my law school, hanggang sa nakagraduate ako, hanggang sa nag-bar review ako, hanggang sa nag-bar exam ako, alam ko sa sarili ko, I did my very, very best. Never akong nagpabaya. Kuya Ron, no?
Mhm.
Oh my God, bakit nung nag-exam na ako, when I took my very first exam, ano ba to? Parang labor law to eh. Labor law.
Opo.
Ang feeling ko after no exam, parang wala akong tamang sagot.
<laughs> Oo.
Ang feeling ko parang wala akong natandaan during my entire review. Ang feeling ko parang wala akong na-recall from the 4 years na nag-aaral ako ng law. Sabi ko, bakit ganun ang feeling? Ang sama kasi nag-aral ka ng mahabang panahon, nagseryoso ka sa review mo, tapos na nag-exam ka, ang pakiramdam mo, parang wala kang alam, parang wala kang maalala, parang wala kang saktong sagot, parang wala kang tamang sagot, di ba?
Wala. Opo.
Isa lang dinasal ko. Sabi ko kay Lord, Lord, ginawa ko na po ang kalahat-lahatan.
<laughs>
Kayo na po ang bahala sa akin, no?
Mhm.
So, from this, nagkaroon ako ng realization. Kahit ang pakiramdam mo pala kulang yung ginawa mo. Kahit ang pakiramdam mo kulang pa rin yung alam mo, kulang pa rin yung na-memorize mo. Kung alam mo sa sarili mong sinagad mo ang sakripisyo mo, si Lord nang bahala sa'yo.
Mhm.
Ito yung sinasabing, I did my best. Tama ba yan?
Opo.
God will do the rest. Tama ba yan? Ano nga yung saying na yan?
<laughs>
<laughs> Well, ang ibig sabihin niya ay, ginawa ko na po ang kalahat-lahatan, kaya Lord, kayo na po ang bahala sa akin. Kung ano man ang aking kakulangan, kayo na po ang bahala sa akin. Kaya sa lahat ng aking mga inaanak, mga Bitrics scholars na nakikinig ng ating radio program, embrace the sacrifice.
Opo.
Embrace the hard work.
Diba? Embrace perseverance. Embrace your limitations. Embrace your challenges. Always remember, there is no shortcut to success. There is nothing instant in this world. Ang instant lang ngayon, Lucky Me, noodles. <laughs>
<laughs> Oo nga po, ano?
But talking about your success, it is never instant. Pinaghihirapan yan. Lahat ng buhay dapat pinaghihirapan. So, ang bilin ko sa ating mga inaanak, always take the long, rocky, and winding road because there is only one way to success. Yung mahirap, liko-liko, at mabatong daan. Take it because that is the only road towards your success.
Oh. Doon sa mga picture mo nakita ko po, no, parang ay yung po mga kabataan po natin ay full support po sa inyo, ma'am, eh. Siguro dahil nga po doon sa mga na-share niyo po ano at nakikita rin yung sarili nila doon sa <laughs> sarili niyo, ano. Sabi ko, ito ang advantage siguro ng isang Congresswoman Attorney Gerville, ano. Naging teacher, naging scholar rin, ano, <laughs> at the same time. And nai-impart po nyo sa mga kabataan yung mga personal experiences po nyo at nakaka-relate rin po sila, ma'am.
Eh, siyempre, Kuya Ron, malaking, malaking influence din sa akin ng mga magulang ko, no?
Apo. Apo, apo.
Kasi, rest in peace to my beloved father, no?
<clears throat>
Ang tatay ko po hindi nakatapos ng kolehiyo. Pero isa lang ang naging pangarap niya sa buhay.
Apo.
Makatapos ng kolehiyo ang apat niyang anak.
<laughs>
So, all his life, wala siyang ginagawa kung hindi tutukan, pagsikapan, suportahan ang pag-aaral ng kanyang mga anak to the best way that he can, no? Nakita ko po yung sakripisyo niya. Siyempre, kung ikaw anak, nakikita mo yung sakripisyo ng tatay mo, ng nanay mo, ng magulang mo. The only way to repay them is for you to finish your education. Kaya sa lahat po ng mga anak na nag-aaral din, eh, ang mga magulang po kailanman hindi maniningil sa mga anak. Pero yung pagsisikap ng mga magulang na mapatapos ang mga anak, abay, i-value nyo yon. Sapagkat totoo ang kasabihan, yan lang ang kayamanan kailanman ay hindi mananakaw sa ating mga anak. Walang ibang iniisip ang mga magulang kung hindi mabuti, mapabuti ang mga anak. No? Kaya maraming salamat sa aking mga magulang, sa aking tatay at sa aking inay, na talagang nanindigan at unang naniwala sa kakayanan ni Bitrics. <laughs>
Opo, ma'am.
Parang, I think sila yung unang nag-isip na ako'y maging abogado eh. Di ba?
Opo.
And they tried to little by little convince me until I myself was able to embrace my dream of becoming a lawyer someday, no?
Mhm.
Ang aking inay ay nasa Canada ngayon, avid follower ng ating radio <laughs> program.
Palagi. <laughs> Number one yun eh.
Yes, shout out tayo to my one and only mother, Leonor Abanilla Reyes.
Opo.
And I understand my father is watching us from above.
Opo.
Maraming salamat po, tatay, sa lahat ng hirap niyo sa akin.
Nakakatawa. Opo.